Ang lakas ng recoil.
I think I'm gonna go for this. Oh, rap sarap. Yo, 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 mga karapsa! We are back for another epi. For today's video, bibili tayo ng pew pew! So, susundin natin yung dalawa nating tropa. Mga Pinoy din dito sa California. Eh, titingnan natin if makakakuha tayo or makakapag-process tayo ng pagbili ng baril dito sa California. And knowingly, California has the strictest, strictest law on guns. So mas mahirap makakuha dito ng mga baril. And tara, samahan nyo kaming tikman ang sarap ng buhay. Let's go!
Wait lang, pre.
Sige pre, nandito na mi ah. Sheesh! Pew pew! Bili na tayo ng baril! Dadaanan natin si Darren daw. Sige. Alright. Isang Power Ranger. Mm, tapat nitong naglo-load eh. Third Power Ranger. Kompleto na ang Power Rangers. Kompleto na ang mga Mama Maril. Let's go! Bili na tayo baril!
Mga prophet.
Ito na kami. Oh, yeah. Hmm, fuck. Ang ganda dito, ha?
Um,
Ano, saan dito ang mga baril?
Nasa second floor ata yun eh.
parang potato tayo.
Yun, no, babarilin daw natin yung mga usa. Ang alam ko dun yun sa hunting. Tanong natin.
Good morning. It's upstairs in the hunting department on the back wall.
It's the hunting side. Thank you so much.
You're welcome.
Parang nakaka-awkward eh, no?
Parang sa Pilipinas kasi pag ano, ba't nagagawin mo sa baril?
<laughs> No? Huh? Um, ba't kayo bibili ng baril?
Nasa second ano yan, amendment tayo kasi
Ay, ah. Anong karapatan natin? <laughs> Second Amendment.
uh,
Republic Act. <laughs>
Karapatan daw natin mag ano, own. Oh, meron pang
Carry, right to bear arms.
Ang galit yarn.
Still walking, let's go. I can take you where you wanna go. Let's go. I can take you where you wanna go. Where you wanna, I can take you where you wanna go. Let's go. I can take you where you wanna go. Let's go. I can take you where you wanna go.
So, Rafael, uh, since you have this type of I D, you'll need to bring a birth certificate or a passport.
Federal. I have the passport, yeah.
Okay, cool. Is that your current address?
Ah, uh, yeah.
Okay, cool.
Uh, resident.
Resident. Do you have your residence card?
Yep.
Okay, that's what I'll need. All if you're gonna buy a handgun, you'll need a firearm safety certificate. You can take that test here. It's a thirty question test.
Mm-hmm.
You can study it online. You can miss up to seven. Your, and then a proof of residency. So if that's your current address on your driver's license, I need a proof.
Oh, proof of res.
I need a, like a P G and E bill, uh, a, a car registration in your name.
Mm-hmm.
I can use a water bill. Uh, I can use a fire permit.
Electricity bill. Ganda ng mga barel. So, kulang kami ng documents. Proof of address lang. And magpiprint lang kami. Tapos exam na. Si Darren, walang proof of address. <laughs> Yung fire, ano?
O, pwede mong gawin yun ngayon.
Ah, pwede.
O, hindi makakasama, makakasama ka namin.
O kaya yung sinasabi niya na, ano yun?
May one year ka.
Yung fire California, ano?
Yung, ano, i-apply online?
Oo. Search mo din. So, babalik na kami. Meron na kaming proof of address. So, exam lang, thirty items for the fire safety certificate. Tapos pwede nang mag-purchase ng gun. Pero hindi pa namin makukuha agad yung baril kasi kailangan ng ten to twelve, ten to fifteen days of background check. Then babalik pa dito to get the gun itself.
Uh, not much else.
This is the Gen three.
Gen three, yeah.
I would, uh,
Mm, I don't... I think I'm gonna go for this. Mm, I think I'll go with the Hellcat Pro.
Okay, bro. Okay.
Yeah.
Um.
So nakapasa na tayo sa exam. Pasok na tayo sa ospital. Then mamaya mag-shooting range tayo. Let's go.
Tingin lang muna tayo.
Kailan na mo na makukuha yung sa'yo ulit?
Sa eighteen. Dito na kami to buy some guns.
Yeah!
Hindi pa makapili. So last time, oo, meron pumuputok ah.
Narinig mo? Narinig mo? Oo.
Sana ma mas mabait dito yung mga tao kasi dun sa, saan ba yun? Sa Bass Pro, medyo rude yung mga tao dun. So nakapasa naman kami pareho ng F S C, thirty items questionnaire.
Yeah.
Tingnan natin dito.
But, um,
Hmm, pumuputok.
yeah, small. So the grip, instead of being flat across, it bumps out higher.
Yeah.
Like, okay, awesome.
Okay. Sounds good. And so,
So, nag-sign na kami ng waiver.
Some, and they said sometimes it's oh, it's and I was talking to
So, waiver muna online. And ito yung mga baril nila dito. Marami din silang collection.
I'll do that. Yeah, so you're still gonna be on target, you know, it's still close, yeah.
And from the last time, ito yung binili ko sa Bass Pro.
cool. So then uh, I'm good. I'm like five o'clock. I'm a little early.
Yeah, yeah, and then you got your waiver, so you'll just be, your waiver's already done.
Itong Hellcat Pro.
You'll just be coming in and shooting.
Yan yung binili ko.
Okay, I won't have to.
Yeah, you won't have to do the waiver.
Hellcat Pro nine millimeter. So, ito ang tinitignan ni Mark na bilhin.
Yeah. And, and how many uh, do you plan on putting on?
Glock nineteen or itong mga SIG.
You gonna put on five or three?
Just one. I just.
Ah, ito, yung SIG P three twenty M eighteen.
Okay.
Right.
Pala, ipapasok mo lang naman yun, ano? Sa magazine. Talagay, no?
You would just go to uh, call to arms.
Tang.
Yeah, and then up at the very top of the page, it'll say uh, C C W class.
Baka, hindi, I mean, ipopush mo lang siya, oh.
Basta nandito yung nakaharap.
Yeah.
Baka mamaya, mapasabog tayo dyan.
All right.
Tawa ako sa tanong mo.
Baka pellet gun mailagay ko eh.
Is it your initial or is it a renewal?
Baka pellet gun mailagay ko eh.
Renewal, yeah, so renewals are.
Stay in school, kids.
Hindi na kita marinig.
No, no. What, what comes with
Hindi ko na siya marinig. Sa akin yung Joker pa rin.
I will sell you.
Let's go. Ang lakas. <laughs> <laughs> Anong ginagawa mo, pre? <laughs> Sorry sir, nasira mo na. <laughs> Hal halatang mga baguhan eh. <laughs> Yeah. Try natin to. Cardo Dalisay, pa-autograph. <laughs> Pinatay mo na si Joker ko. <laughs> Patay si Joker. So next naming itatry is yung Glock. Glock nineteen Gen three. And bumili kami na, ay sorry. Bumili kami na bala ulit. So magkano nga? For isang fifty round, um, twenty, twenty-two, twenty-three dollars.
twenty-two dollars. Yeah.
Yung baril mismo twenty-five?
No, all of all of all of it are no fifteen dollars.
fifteen?
Yeah. Pero itong twenty.
Range twenty.
Yeah.
So parang thirty-five each. Yo, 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 let's go. Try natin yung Glock. Ang kamay nito. Yan ha. Pa.
Ang layo naman ng target.
Yung pulang kamay ha. Yun! Tinamaan ko pa rin.
Mm-hmm.
Natamaan ko ng konti. Yan ha. <laughs>
Yeah.
Pero maganda nga tong Glock nineteen, no?
Nice. Huh?
Maganda tong Glock nineteen.
Yeah.
Ito si Joker.
Seven? Are you guys done shooting or are you good?
Yeah, try out.
Yeah.
Yeah, we're, we're done.
Nakalimutan namin yung, I mean yung target namin, nakalimutan namin. Oh, si Joker ko. Daming tama ni Joker. Patay siya eh.
Hey, maybe. No doubt.
Meron na siyang prospect M eighteen. May libre pa tayong shades pero oh. Alright, natest niya na yung mga baril niya. Prospect niya.
Yeah.
Siya, sige pre. Ingat, ingat.
Ito yung sakyan mo.
Ito, iba pala masasakyan ko. <laughs> Alright. So, tapos na kami. Nakapili na siya. Mukhang yung S I G. Ano ba yun? Basta S I G ang bibili niya. M eighteen. Pero ako, ang nabili ko na is yung Springfield Hellcat Pro. And okay naman. Medyo malakas lang yung recoil niya. So tara, let's go. Uwi na tayo.
So, good morning mga ka-RapSa. Another day, another fun. And for today, kukuhanin na natin yung baril. So marami lang tayong agenda for today. Ngayon, nagpapakuko si Shilin. And after nun, may laundry lang tayo. And then, ipapakita ko sa inyo yung mga in-order ko sa Amazon. So marami tayong biniling mga accessories para dun sa Hellcat Pro natin na baril. So sana available na siya for this afternoon or almost twelve na. Tara, samahan nyo kami. Kuhanin yung baril natin. Yan na siya. Bagong kuko. Tingin. Pula.
Baka naman bilang ako ng coffee. Kasi it's full.
<laughs> Antok na antok na ako sa kotse.
Hoy, antok na antok na agad kailangan ako ng
Gusto mong coffee? Bilang kita.
Kasi meron pa akong facial ng four P M.
Daming appointment.
Nire-schedule na dapat five pa yun. Di dapat ito. Bukas pa.
So, ihahatid muna natin to sa bahay bago kuhanin ang baril. Mini, mini, mini mo. Ito na lang palang kotse ko. Ayaw nga pala ipagamit ni Shilin yung kotse niya kasi may pupuntahan siya mamayang hapon. Magpapa-facial daw siya. Kasi galing, kasi galing night shift si Shilin. Dapat sasamahan niya ako sanang kumuha ng baril. Pero si Mark na lang yung isang tropa natin kasi kukuha na siya ng baril niya. Tingnan natin kung ano yung nagustuhan niyang baril. Let's go!
What you want, what you want, what you gonna do?
Yeah! <laughs> Ano nang bibili mo?
Yun na?
M eighteen?
M eighteen, M eighteen.
Armalite? Uzi?
Yeah.
Let's go!
What you want, what you want.
Kuhanin ko na yung baril ko.
Wala, eleven days. eleven days ba sakto?
ten days sakto. So ten days bago ko nakuha yung baril ko dito sa Bass Pro. So, nabili na namin. So, pupuntahan lang natin yung uh, collection point. Bumili na din ako ng two hundred rounds na nine millimeter na um, ammunition tsaka yung paper na target. So, baka bumalik pa kami dito sa Bass Pro kasi nakalimutan ni Mark yung green card niya. So, important note for all the temporary resident or hindi pa citizen dito sa U S. Dalhin niyo na agad lahat ng mga documents like yung passport, uh, green card, proof of address. So, babalik pa kami para bilhin yung baril niya. Let's go!
Good morning! Wait lang, kuhanin ko yung barel. So, nakuha na natin kahapon yung Hellcat Pro natin yung barel. Naputol lang yung vlog kasi nalobat tayo. Pero i-open natin siya ngayon. Mag-unboxing tayo. And marami din tayong biniling mga accessory para sa Hellcat Pro. And nag-empake lang kami yesterday for our Euro trip. Oh shit! <laughs> Pero ito-testing lang natin kung kakasya tong maleta natin dun sa isang kotse. Try natin. Check natin kung magkakasya siya. So, ito kasi ang gagamitin natin sa next week. Pupunta na naman kami ng Europe. Pero bago yon, check muna natin kung kakasya tong maletang to. Kasi dalawang maletang malaki yung dadalhin natin pa Europe na naman. Check lang natin. So, kasya. Isa pa dito. Pero kasya naman. Tapos after nito, i-unbox na natin yung, yung Hellcat Pro. Tsaka yung mga iba pang accessory doon. Okay. Balik ka muna dyan. So, mag-unbox muna tayo ng ibang mga binili natin sa Amazon. I-last na natin to. Hindi na natin nabuksan kahapon kasi nag-empake lang ako for, for our Euro trip. Pero buksan muna natin tong ibang mga product. So, pinagpilian ko yung Glock forty-three X. Basta yung mas maliit na Glock nineteen. Ah, ito battery lang for dun sa ano natin, uh, ear muff para hindi tayo mabingi sa gun firing range. Ito lang maganda dito. So, parang mga Lazada. Ah, ito yung Razor um, Slim Electronic Muff. So, Walkers yung tatak. Ayos din to. Ito yung electronic, kaya bumili din ako ng triple A para sa battery niya. So, parang may noise cancelling siya. May libre na pala siya. So, may ba yan? Lahat nahulog. Nahulog, lug, lug, lug. Maganda siya. Ang pinili ko is yung may flag ng <laughs> Amerika. Yan, Walkers yung tatak natin. Tingnan natin kung cash. Yan, ganyan lang siya. Ready na. So, gusto ko yung kulay kasi ano eh, parang maganda for. Alam niyo naman, gusto ko lagi ng black or gray or mga nude color lang. Nude. Hubadista yarn. So, that's done. May binili din akong mga lock. Binili ko is yung Cedar Mill Fine Fire, Fine Firearms. Tongue twister yarn. Black lang siya. Pareho silang kulay green. Mamaya, pakita ko kung paano. Parang ito is lagyanan lang ng pagkain to. So, food container lang. Yan, lalagyanan lang yan. Walang connect sa barrel. Next is, ito. Ito yung lalagyanan ng Mga ammunition. Yan, ganyan lang siya. May binili din tayong nine millimeter na mga bala. Ang init. Um, and click the like and subscribe button if gusto nyong masubaybayan kung saan kami pupunta next week. And so yung bala, hindi natin siya binili sa Amazon. Binili natin siya sa Bass Pro. Magkano ba bili ko? Each one hundred rounds is parang thirty-five. So ito yung binili na, binili natin na ammo. Yung Herter's nine millimeter. Nalagyanan lang talaga siya. Padlock natin. Mamaya na yan. Next. Ito yung nalagyanan na ng baril mismo. Gun case. So yan, dito natin ilalagay mamaya. So may foam siya. Lastly, yung ilalagay natin dito is yung baril mismo. Buksan natin. Nung binili namin kahapon ni Mark, hindi siya nakabili kasi nakalimutan niya yung green card niya, U S green card, residence permit niya. So eto na, Springfield Armory. Meron siyang libreng pouch. Ang maganda pa dito sa Springfield, meron siyang pouch and then meron silang promo ngayon, meron libreng hologram or yung optics. Tapos meron siyang libreng three magazines. And then, ito na yung baril natin. So basic rule, treat every firearm as loaded. So requirement din sa California bago sila mag-dispense is naka-cable lock or dapat naka-secure katulad dun sa gun case natin. Makita nyo pwedeng tanggalin tong plate na to and then dito ilalagay yung, uh, optic natin. Tapos bumili din tayo sa eBay, Streamlight T L R. Ang model niya is yung T L R seven sub nineteen thirteen. Uh, dito ilalagay yung streamlight natin, yung ilaw. So meron siyang libre palang dalawang, ah, may loader na din siyang kasama. Kasi nung nag-firing kami ni Mark, ang hirap kasi ipupush mo tong magazine para ilagay dito yung bala. So ang galing, meron na din siyang kasamang loader. So meron na siya, oh. Hindi na mahirap mag-load ng bala, ilalagay mo na lang dyan, oh. Isa atang fifteen plus one. Joke. Pero ito ata yung hindi ko sure sa California kasi California has the, I think, one of the most strict gun laws dito sa U S. Kaya ten plus one lang ata yung rounds natin. Pero hindi ko sure. Pero usually yung mga Hellcat Pro, meron siyang fifteen plus one. So mas madami yung pwede mong ilaman na bala. Unlock na natin. You're free! Busy si Shelin. Nag-aaral dun sa gilid. Ayun, nag-aaral. Masipag mag-aral yan eh. Pero tayo, panay baril ang ano, hilig. Kung ano-anong trip sa buhay. Kung ano-anong hilig ni Rapsa-Rap sa buhay. Pero bumili kasi kami nito is just for para sa self-defense din. Hindi mo din kasi alam dito sa U S, ang dami, lahat halos nakabaril. So might as well, paano pag sa puma-, may pumasok, may namasok ng bahay. Marami din mga incident dito kasi sa U S na mga ganun eh. So for self-protection din. Yun. You're free. Check natin. So empty ang chamber.
Porma din. Let's go! Kala mo marunong eh. Alright. Ang ano lang niya din, magaan. Kaya gusto ko din ito eh. Alright, meron tayong barel. Ang cute lang. Saktong-sakto lang siya sa kamay. Ilalak na lang natin siya sa, dito sa case natin. Kukuha pa tayo nung C C W, uh, Concealed Carrying Weapon Certificate, para pwede natin dalhin anywhere. Para isusukbit lang natin ganyan. Peng, peng, peng. Tapos pag may nang away, joke lang. Pero pag may threat sa buhay, kunyari merong namamaril, oh, edi ready na tayo. So yan, dyan lang muna natin ilagay ito. Saka ko na ikakat kasi marami pa tayong aayusin in preparation for, for our flight next week pa Europe. So, dito na lang muna nagtatapos. Finally, nakakuha na din tayo ng, nakakuha na tayo ng baril. Check lang, ilalak na natin kasi nagagalit na yung isa dyan. Nilalaro ko daw. Safe na ma'am, oh. Hindi na malalaro ng mga anak natin. So, dito na nagtatapos ang ating vlog kung paano kumuha ng baril dito. Kahassle-hassle, pero parang mas madali na nga ata yung proseso dito sa California compared sa Pinas. Same lang ba? So may exam, merong demo, tsaka maraming paperwork. Pero mukhang worth it naman. Itatry natin to siguro after na ng Europe trip natin. And tapos na ang vlog. If nagustuhan nyo, like, share, and subscribe. And see you in the next one. And mga ka-RapSa, tara, samahan nyo kaming tikman ang sarap ng buhay. Peace!
I can take you where you wanna go. All my clothes fly.
Trigger one oh one. Oh! <laughs>
Call me Jet Blue. I'm finna take off. Call me Jet.
Ganun yon! Rap sarap!
Blue. I'm in the air. You still walking. Let's
Mic test, mic test.
go. I can take you where you wanna go. Let's go. I can take you
Mama, may baril yan? May baril yan?
Nandito, nakalak yung baril.
where you wanna go. Where you wanna. I can take you where you wanna go. Let's go. I can take you where